Ako dito mga five meters yung laki. Kasi pinakamababa dito yung tatlong dipa. Ito, napakalaki ng puno ito. Napakalawak. Ayan guys, oh. Ito. Ayan guys, oh. Nagsisimula na siyang mamulaklak. Ayan. Lahat yan, dami yan, oh. Nakapunta na rin ako sa iba't ibang lugar sa mga, mga mangga, pero ito guys, dito lang ako nakakita ng mangga napakalaki. Dito lang nyo makikita yon sa probinsya ng Pambujan, Northern Samar. Tanim pa ito sa amin mga ninuno. Napakatagal na nito ba guys. Mga kabidyo ito. Hindi ko pa na ano, para malibot kasi malawak. Malaki kasi. Palibot niyan guys, oh. Nagkakaroon na siya ng mga bulaklak. Ayan. Inisprayan ko na yan guys, para magkaroon ng bunga. Ayan. Nung hindi pa ito binabagyo guys, mas lalo ito napaka ano ng kanyang mga sanga. Napakarami. Kaso ang daming bagyong dumaan. Kaya nabali yung mga sanga malalaki. Ayan oh. Ang daming nabali. Okay. Hanggang dito na lang. Kung gusto nyong makita yung manggang ito, napakalaking mangga. Siguro sa buong mundo, ito ang pinakamalaking mangga. Dito lang yan sa bayan ng Pambujan, Northern Samar, Sitio Libas.